Isa oh. Eat na eat. Uy. Salamat po at gusto nang kumain ni Ysa. Uy, ang galing. Pinapakain. Oh, kagatin na yung kamay mo. <laughs> Bait ni Kuya Lucas, ah.
Ay! Hey! Ysa! Bush na.
Meron pa? Ubos na. Kumakain po sila ng Marie.
Ayun. Ayan.
Ah, bigyan mo si Ysa. Bigyan mo si Ysa dali.
Ayun sa ato.
Ayan na.